Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero huwag na nating banggitin po sila para sa kanyang privacy, ano? So, narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, hihingi lang po ako ng payo sa inyo tungkol sa nahihirapan akong patayuin ang aking ari. Mayroon bang paraan para mapatigas ko ang aking sandata? Ang inyong silent subscriber. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang problema kung paano ba raw patigasin ang kanyang sandata. So, alam nyo ba guys, ang pagtigas ng ari ng lalaki ay isang natural na proseso na karaniwang dulot ng kombinasyon ng physical, emotional, at mental. Magbibigay ako ng ilang mga paraan na maaaring makatulong sa iyong problema. So, ito po ay akin lamang pong mga nasaliksik ang aking tatalakayin sa inyo o sa iyo para magkaroon ka rin ng paraan o pwede mong subukan kung ano ba ito sa'yo, tatalab ba ito sa'yo, no? So, alam nyo ba na ang imagination o imahinasyon ay napakalaking papel para sa mga kalalakihan para sa pagtigas ng inyong sandata? Para sa mga kalalakihan, no, ang utak ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng katawan pagdating sa sexual na pagnanasa. Tulad ng mga sumusunod. Number 1, sexual na pantasya. Nakakatulong sa pagpatigas ng iyong manoy ang pag-isip ng mga bagay o sitwasyon na may kaugnayan sa sexual na karanasan. So, ang ibig sabihin, kapag ayaw tumigas gaano ang iyong sandata, pwede pong mag-isip ka na tinatawag yung mga pantasya mo, kung ano yung mga pantasya na gusto mong isipin. At ito po'y nakakatulong. Dahil yun na nga, ang utak ay isa sa mga isang bahagi na talagang yun ang, anong tawag dito? Pagdating sa pagnanasa, ang utak ay isa sa pinakamahalagang bahagi para sa sexual na pagnanasa. Yan po yung nakasulat na aking nasaliksik, no? So, yan po yung number 1, sexual na pantasya. At ang number 2 naman, emotional na koneksyon. Maaring tumigas si Manoy kapag iniisip mo ang taong minamahal mo. At ito ay may emotional na ugnayan sa kanya tulad ng pagmamahal o pagnanasa. So, ang ibig sabihin, Pwede siyang tumigas ang iyong sandata kapag iniisip mo ang babaeng iyong minamahal na meron talaga kayong emotional na connection. Siguro naman, merong mga nakaka-relate nito, no? Na kahit mag-shota kayo, pag naisip mo siguro, dumarating sa punto na para kang nagkakaroon ng pagnanasa sa sexualidad. Siguro, relate siguro ang ibang tao dito. Mahirap na lang anuhin, ano? Pero alam ko. So, yan po yung number 2. Number 3 naman, yung visual na stimuli na tinatawag o paglalarawan ng pagnanasa. Ang panunood ng mga imaheng sexual ay isang karaniwang pagpukaw ng interes at reaksyon. So, yun na yun. Alam nyo na yun, yung mga sumisilip dyan sa mga hindi magandang tanawin, no? Lalo na dyan sa internet, marami po dyan. Kung ayaw tumigas yung sandata ninyo, tumingin lang kayo noon, sumilip kayo, at baka naman tatayo ka agad yan. Yan po ang isang aking nasaliksik, no? Na visual na stimuli, yung mga paglalarawan ng pagnanasa, yung meron kang nakikita, meron kang naiisip, yun po yun. At ang number 4 naman, pag-iisip ng mga romantikong sitwasyon. Ito rin po ay nakakatulong, no, na mapatigas ang sandata. Ang mga romantikong eksena tulad ng pagiging malapit o masaya kasama ang iyong minamahal na babae ay maaring makapagpatayo ng iyong saging. So, yan po yun na kapag sa tingin mo na hindi tumitigas yung iyong saging, mag-isip lang ng romantikong sitwasyon. Isa po siya na baka makakatulong. So, iyon po ang ibig sabihin. At ang number 5 naman natin, pag-iisip sa isang babae na pinagnanasaan naman ito, no? Yun na nga ang sinasabi ko kanina na kapag meron kang minamahal o meron kang parang idol ba ang tawag doon. Kaya nga, lahat naman na tao, as long naman na sarili mo lang, hindi ka nakakasagabal, hindi ka nakakaano sa ibang tao, hanggat iniisip mo, wala pong masama doon, wala pong mag-aano sa'yo. Basta ikaw lang po ang iniisip mo, ini-imagine mo kung anong mga bagay na gusto mong imaginein para lang makatulong doon sa pagpatayo kay Manoy. Wala pong hahadlang, no? Meron lang hahadlang kapag hindi maganda yung gawin natin sa ibang tao. So, hanggat ikaw lang po ang nag-i-imagine sa sarili mo, kahit anong klaseng imagination gawin mo, kahit yung isang Isang babae na naka ano ba dyan, wala nang mga saplo, ano man yan. Basta sa isip mo lang yon. Yun ang sinasabi na yung pinagnanasaan mo na gusto mong makatabi, gusto mong makalambingan. So, yun po yun. Yan, nakakatulong din yan sa pagpatigas ng iyong saging ayon sa aking mga pagsaliksik, no? So, yan po ay isang bagay na malaki ang makakatulong kapag yun ang nagiging problema, no? Ngunit tandaan natin na ang bawat lalaki ay may kanya-kanyang pinanggalingan ng pagnanasa at hindi lahat ay naapektuhan ng parehong uri ng mga imahinasyon. Pero, no, kung ayaw talagang tumigas ka sa kabila ng mga binigay kong mga some example, no? Mas mainam na kumonsulta na lang po tayo sa isang doktor dahil baka merong ibang dahilan, kadahilanan kung bakit hindi siya tumatayo kasi hindi naman nakalagay dito kung ano talaga ang dahilan o mataas na bang edad natin o meron ba tayong karamdaman na dinadala. So kung halimbawa man ang limang itong tinalakay ko na ginawa mo at hindi pa rin, ang payo ko lang po ay dumalaw po tayo sa isang doktor, sa urologist po doon para sa ihi, no? Pumunta tayo doon at sumangguni po tayo, baka merong mas malalim pa na mga kadahilanan. Kasi ang pagkakaalam ko sa karamihan na pagkakaalam ko guys ha, na dito sa, binabasihan ko lang dito sa bansang Japan na mga kilala ko na ang sandata nila kapag hindi na tumatayo o hindi tumatayo, ano, either medyo sobra na katandaan o kaya may sakit na diabetes. Yan po isa dito. Pag may sakit sa diabetes ay talagang mahirapan kasi may kilala ko na Pilipina ng asawa niya, Hapon, ay malala na yung ano diabetes niya, no? Siya na yung nagsasaksak ng insulin, siya na yung nag-i-injection, malala, hindi na talaga tumitigas. So, ibang paraan na lang ang ginagawa niya para masiyahan silang mag-asawa. Kaya yan po, yan lang po ang pagkakaalam mo. Kaya kung ayaw pa rin gumana, mas minabuti na kumonsulta po tayo sa isang doktor. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at doon sa nagtanong sa atin, nagpapasalamat po ako sa iyo at ginawan ko lang din ito ng video para na rin pangkalahatan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!